So alam nyo ba guys na halatang halata na manipulado ang survey na ito para kay Pangulo? Paano ko nasabi? After ipalabas ang sinasabi nilang peke na pulburong video ni Presidente, ang lalabas sa survey, 55% ang nasisiyahan sa leadership niya? Seryoso? Pagkatapos ang di po nasisiyahan ay 28% lamang? Tapos ang mga undecided ay 15% lang? Pero laugh ang nangingibabaw na reaction emoji sa video at post na to? SWS, anong kalokohan to? Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta kayong lahat mga idol? So sa last video ko, ewan ko kung bakit restricted yon. Sinabi ko lang naman na mas magaling si PBBM kay PRRD sa video na yon. Tapos ni-restrict ni YouTube, alang hiya na yan. Pero syempre hihirit po ko mga idol dahil meron pa akong pahabol. Dahil mas magaling nga pala si PBBM kay PRRD sa paramihan at pamahalan ng budget ng foreign trips. Imagine over 1 billion ang hinihingi ng palasyo na pondo sa foreign trips ni PBBM para sa taong 2025. Question, Mr. President, saan mo pa gustong pumunta? Sa planet Mars? O sa iba't ibang planeta? Alam niyo na, baka kasi may mga ginto pa din silang nakatago doon, di ba? Ako po ay nagtatanong lang naman, no? Mukhang di pa ata tapos yung pagre-retrieve nila ng kanilang mga ginto sa iba't ibang universe, ha? <laughs> Kung meron nun, ha? At syempre, mas magaling po talaga si PBBM kay PRRD sa paramihan ng pinuntahang party, kasal, concert at kung ano-ano pang walang kakwenta-kwentang mga okasyon. Kaya nga po dumating pa sa point na party president ang bansag sa kanya noon. Shoutout kay visionary leader na party president. So bago po tayo magsimula, shoutout po sa mga makabayans nating mga kapatid na Aita dyan sa Bamban Tarlac, especially po kay Mamuon at sa family niya at syempre kay Idol Junjun Tolentino. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol. Syempre shoutout din po kay Sir Trojan, Ma'am Mitch and family at syempre kay Sir Patrick ng Mashup. At syempre po shoutout din sa mga ka-team ko, kina Tito Potato, Boss Maki at sa lahat po ng mga tropa. And of course, shoutout din kina Bisdak Pilipinas, Dabawenyo PH at Tropang Bisaya. Mabuhay kayong lahat mga idol. So bago po tayo magsimula mga idol, may nagchat po sa akin na humihingi po ng tulong dahil may sakit po sa puso ang kanyang anak.
Baka daw po pwedeng makahingi ng konting tulong para sa operasyon ng kanyang anak. Kahit maliit lang daw po na bagay, malaking tulong na daw po yun sa kanila. Sana daw po ay matulungan po natin sila. God bless daw po sa ating lahat mga idol. Para sigurado at mas marami pong makabasa, pinost ko na rin po ito sa aking page mga idol. So sa may mga gininto ang puso dyan na gusto pong tumulong para tuluyan ng gumaling ang anak ni Madam Shane, ito po ang kanyang GCash number mga idol. Para po rekta na po makarating sa kanila ang tulong ninyo. Huwag po kayong mag-alala dahil i-acknowledge ko po lahat ng mga tutulong sa kanila dito sa vlog ko. So maraming maraming salamat po in advance sa inyong lahat mga idol. Mabuhay po kayong lahat. So alam nyo ba guys na halatang halata na manipulado ang survey na ito para kay Pangulo? Paano ko nasabi? Dahil after niya magmaang-maangan na hindi siya aware na may binibentang 50 pesos sa Kadiwa na bigas, pero kalaunan ang binalita ng mainstream media ay 45 pesos naman daw ang binibenta sa Kadiwa, siguro dahil nahiya. After na magsitaasan palalo ang presyo ng mga bilihin sa merkado, after hindi maramdaman ng taong bayan in the past 2 years na meron tayong Pangulo, after ng mga circus issue niya sa Pogo na napunta kay Alice Guo, tapos IGL or Internet Gaming Licenses na pala ang tawag sa Pogo, after niyang tangkaing ipaaresto ang basketball player na nakaka-100 points kada game na tinatawag niyang Son of God ang sarili niya na si Pastor Quiboloy, after niyang hindi tuparin ang mga pangako niya noong eleksyon na ang mga nagawa ni PRRD ay kanyang itutuloy, after niyang hindi i-deny ang sinabi ni former President Duterte na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot, ang rebuttal niya lang
Ako, I think it's the fentanyl.
ay ambot. After niyang umattend ng mga walang kakwenta-kwentang mga okasyon like concerts, party-parties, at mga kasal at kung ano-ano pang mga okasyon, after i-fact check ni Bagyong Carina ang invisible na 5,500 flood control projects niya dahil flood ang bumungad sa bansa na wala ang kontrol. After niya mag-photo op sa truck ng AFP at ang palpak na calamity response nila after ng Bagyong Carina, after ng SONA niya na punong-puno ng pambubola, after niyang bawasan ng security ni VP Sara at iba pang mga opisyal ng gobyerno na loyal pa rin kay former President Duterte, after ipalabas ang sinasabi nilang peke na pulburong video ni Presidente, ang lalabas sa survey, 55% ang nasisiyahan sa leadership niya.
Seryoso? Pagkatapos ang di po nasisiyahan ay 28% lamang, tapos ang mga undecided ay 15% lang, pero laugh ang nangingibabaw na reaction emoji sa video at post na to? SWS, anong kalokohan to? Kami ba eh pinagdulo ko nyo? So ito po ang patunay na ang survey na ito ay manipulado. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.